For today's video nga ay dumayo pa tayo ng San Juan, Batangas para balikan yung nagtitrending na Dinosaur Goto Batangas ni Kuya Oliver.
Sir, good for ano yan, sir?
Pang lima katao na sir yan, isang ganito yan.
Oo.
Pang lima na yan, higit pa sa limang katao yan.
Parang, parang pwede pa yata ano, sir eh. Pwede pa yata pito o anim eh, no?
Oo, kung uh, medyo mahina kayo, pwedeng pito, anim. Pero pag medyo sabi kayo sa goto ni Kuya Oliver, maring lima.
Yun, oh.
Yan.
Limang katao.
Magkano yan, sir?
one thousand sir itong ganito natin.
one thousand.
Oo.
Mura no, oh.
Oo, yan.
Parang kung lima kayo, ambagan kayo, tagto two hundred. Busog na kayo.
Oo. Nako.
Ito yata yung gotohan na kahit napakalayo ay talaga namang dinadayo.
Balita ko, sir, ah, maraming dumadayo dito ng iba't ibang lugar. Saan po yung may pinakamalayong dumayo dito?
Aba, dito yung kwan, kahit uh, sabing taga Mindanao, uh, Iligan City, Babuyan Island.
Grabe, no?
Nakarating din dito at saka yung mga ating mga island dito sa ating kapuluan dito. Uh, Marinduque, Polillo, lahat halos ng island din nakarating na dito.
Ay, grabe, no?
Oo. Oo.
May mga taga-ibang bansa pa, guys, kaya...
Oo, mga mga balikbayan natin Pilipino.
Ayun, guys, no? May mga taga-ibang bansa pa, kaya anong hinihintay mo? Dumayo ka na dito kay Kuya mo Oliver. Iyan, no?
Pag hindi ka dumayo dito, hindi kompleto ang langgala mo pag umuwi ka ng Pilipinas at pag hindi ka dumayo sa Kuya Oliver. Kailangan matimusan mo at nang matimu eh, nang iyong matikman yung anong pinagmamalaki namin dito sa San Juan, Batangas.
Iyan, no?
Ayun. Thank you.
Salamat, sir. Salamat po.
At sakto nga may mga grupo dito ng dayuhan na kumakain kay Kuya Oliver. At meron rin mga kababayan natin na balikbayan na talaga namang dumayo pa dito para matimusan ang Goto Batangas ni Kuya Oliver.
Hey, what's up, guys? Titikman na nga natin yung mala dinosaur na Goto Batangas ni Kuya mo Oliver. Ayan, guys, tignan nyo naman, oh. Ang daming laman. Good for five person daw to, pero parang good for seven to eh, no? Pero pag may gout ka, wag kang kumain dito. <laughs> Sarap yan, buya! Grabe yung laman dito. Sheesh!
Grabe yung hita ni Migo to.
Pang-gout, ah. Yan, tikman natin, guys. Tikman mo natin sabaw lang. Mm.
Ay ka na.
Yung sabaw nila dito, guys, kahit di mo timplahan, masarap talaga. Grabe. Tikman natin laman. Laman lang tayo, guys, kasi ano, kuha tayo ng ano.
Hindi, paki
Eto na nga, guys, laman lang yung kakainin natin kasi inatake tayo ng ano, katandaan. <laughs> Laman lang tayo, pare. Tikman natin sa kanin. Grabe, oh. Mm. Grabe.
Sabaw pa lang ulam na, no?
Yung sabaw niya dito, talagang malasa, malinamnam. Kasi yung baka malambot. Hindi siya yung sobrang tigas.
Ano?
Di ba? Saka yung, ito yung ano, pag may hangover ka, sarap dito higupin yung sabaw niya, promise. Kaya dayo niya dito, San Juan, Batangas. Kuya Oliver, ah, ano po ba yung exact location niyo?
Itong aming, uh, ito'y dulo ng Batangas, San Juan ito. Pero pag, pag pupunta ka ng Laiya, madadaanan nyo ang aming eksaktong lugar, Barangay Mabalanoy, San Juan, Batangas. Bago dumating ng, uh, pagdating ng bayan ng San Juan, uh, sadya namang dadaanan itong amin, itong unang daanan bago dumating ang Laiya. Kay Kuya Oliver, Goto Bulalo, dito lang sa Barangay Mabalanoy, Sitio Sais, San Juan, Batangas.